Bubbles na bubbles. <laughs>
We. Hey, Papa, shoe.
Ah, nakakatuwa yung baby.
Ayo, ayo, ayo.
Yoyo. <laughs> Ligo, lolo.
Ada.
Go. Woo! Bubbles. Bubbles na, oh. Nakakatuwa yung apo, di ba? Oh.
Oh.
Lalaba tayo, guys. Tigasin tayo.
Okay.
Two.
Oh.
<laughs>
Ita.
Kaya hindi ka pwedeng magdamit eh.
Yo, yo. Ime tabaw.
Oh, lalamigin ka dito sa apo ko.
Opo.
<laughs> Ang kulit.
Yeah. Bye.
Bye. <laughs> See you guys, ang kulit ng ating apo kaya yan. Puro tayo sabon. Thank you guys. I love you all guys. Ganyan kakulit yung anak ko, apo ko. Ang ganda naman, di ba? Bye-bye. Love you.